Ayan, ayan. Sa cellphone ko lang guys, pangit ang kulay. Ayan na ang ating chicken, chicken.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Hello guys! Welcome back na po sa YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for today's video ay ipapakita ko sa inyo ang aking pagluluto sa aking chicken. How I cook my chicken the way that I used to be. Charing. <laughs> So before that ay ipapakita ko muna sa inyo saglit ang pagluluto ko sa aking spaghetti. So ayan guys, let's go. Let's watch and enjoy! So ayan ang pasta mga jay na ating niluto. Ayan, pinapakuluan na natin ang ating pasta. Ayan na, ayan na siya. At ito naman ang ating hotdog at sibuyas at garlic at ang ating corned beef. Ayan. Isang malaki at isang maliit. Ayan. Ayan lang siya guys, ang ating isasahog. So, ito yung ating spaghetti sauce. Ayan. So, dito tayo ang ating uh, hotdog. At ito naman yung chicken mga jay. Ayan. Minarinate ko muna siya guys para sumipsip yung ano, yung lasa niya bago natin iano sa bread ay tasty boy. Ayan, marinate muna siya. Habang nagluto tayo sa spaghetti, nagmarinate naman tayo sa ating chicken. So yun guys, ito na yung pasta natin at ilalagay na natin dito sa ating sauce. Ayan. Ihalo na natin siya.
I can't stay if you can't let it go. I never really know what's
So ayan guys, ngayon dahil tapos na tayo sa ating uh, spaghetti, ngayon ang gagawin naman natin ay itong ating chicken. So ayan guys, namarinate ko na po ang chicken. So ngayon ay lulutuin na po natin siya. Ayan, i-fried. Gawin po natin siyang chicken joy. So yung pagkagawa ko guys ay minarinate ko muna ang manok. Ayan, minarinate ko muna siya guys. Lagay natin siya dito para makita ng maayos.
Ayan. Ayan, na marinate na po itong chicken. So ngayon ay maghalo na tayo sa ating uh, Tasty Boy. Oh, ano ba tawag dito? Ito. Itong Tasty Boy nga. Ayan. Lagyan na natin ng Tasty Boy para maano na natin maluto. So, ayan. Lagay natin dito sa kabila. Ayan. At haluan natin ng ano guys. Haluan natin ng harina. Hindi natin siya i-puro Tasty Boy. Lagyan din natin ng harina. Ayan, para medyo dumami siya. Ayan. Haluan natin ng harina. Kunting harina guys. At maglagay din tayo dito sa kabila ng harina na i-ano natin, tunawin. Tunawin natin siya guys para may ano yung chicken natin. Para didikit talaga yung ano. Ayan. Yan, maglusaw tayo ng harina guys. Isawsaw muna natin dito, saka natin isawsaw dito sa dry na harina. Dito muna sa basang harina. Ayan. Ganun guys, para medyo ano. Nakita ko lang to siya guys. Ginaya lang, ginaya ko lang to, di ba? Gaya-gaya po tumaya. So, painitin muna natin itong ating mantika.
Feel like you were gone. It's all the things you never show.
There are the things I want to know.
So habang maglagay tayo ng manok dito sa may harina, dito mag ano tayo ng mantika.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.
So ayan, ano na siya.
It's getting hard to talk to you, and I'm the only
So bago natin ilagay doon sa mantika, isawsaw muna din natin dito sa ano, wet na harina. So ayun, dahil mainit na yung mantika natin guys, sawsaw natin dito, saka natin ilulog. Ganon. Ganon mga people. Ito yung wet, ito yung dry. Ayan siya.
Here we go. You can take me there too. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
So, ayan na guys, ang ating nilutong chicken. Hindi ko alam guys, ba't ganyan ang kulay. Pero brown naman siya sa personal. <laughs> Ayan, ayan. Sa cellphone ko lang guys, pangit ang kulay. Ayan na ang ating chicken, chicken.
So ayan lang guys for today ang ating pagluluto. So ayan na po ang lahat ng niluto natin ngayon. Ayan. So ayan po ang mga niluto natin last sa aking pa-birthday. So hindi pa tapos ang aking mga pagpapakita sa inyo sa aking mga ginagawa. So ayan, hindi ilingid sa inyong kaalaman na ang sponsor po natin ay si Sir John at si Sir Bernie Lagalag. So ayan, maraming maraming salamat sa dalawang taong mayroong mabuting puso para magbigay po sa akin ng sponsor para mapakain ko po ang mga kabataan dito sa aming bayan. O diba, sana all bayan. So ayun lang guys, hindi ko po lubos maisip na maganap po ang isa sa mga hiling ko nung araw ng aking kaarawan at hindi po matatapos ang aking pasasalamat sa dalawang taong ito. So ayan, thank you so much Sir John at Sir Bernie. Sana'y marami pang blessing na darating sa inyo at marami pang tao na matutulungan nyo. Ayan, daghang salamat. Ay Bisaya. Thank you so much at hanggang dito na lang. Thank you guys and thank you to all Solid and Liquid team. Napakaswerte ko na kayo ang aking naging kaibigan. So ayan lang guys for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye guys and God bless everyone.
Whoa, I can't stay.